Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and gray. Kahulugan ng kulay, ang green at gray, ay simbolo ng matalinong paghawak ng pera at kakayahang mamuno ng may disiplina, sa pinansyal na aspeto. Masuswerteng numero, number four, number eighteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ang mga numerong ito ng matatag na desisyon, kita mula sa matagal ng investment, at pag-angat sa larangan ng negosyo. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and peach. Kahulugan ng kulay, red at peach, ay nagdadala ng init ng damdamin, lamang, at muling pag-aalab ng pag-ibig. Masuswerteng numero, number thirty-six, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng koneksyon sa taong mahal mo, pagbibigay halaga sa emosyon, at pagkakaroon ng kapanatagan sa relasyon. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, orange and light blue. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng orange at light blue, ay nagbibigay ng sigla sa katawan at kalinawan ng isip para sa balanseng pamumuhay. Masuswerteng numero, number three, number eleven, number nineteen. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng bagong lakas, tamang rutang pangkalusugan, at oportunidad para sa paghihilom mula sa stress. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, white and brown. Kahulugan ng kulay, white at brown, ay simbolo ng katahimikan sa tahanan, tibay ng samahan, at kaligtasan sa piling ng pamilya. Masuswerteng numero, number twenty-nine, number twelve, number twenty-one. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng mensahe ng pagkakaisa, suporta ng pamilya, at maayos na takbo ng buhay domestiko.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and black. Kahulugan ng kulay, ang gold at black, ay nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili, ambisyon, at determinasyong abutin ang mataas na layunin. Masuswerteng numero, number ten, number nineteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng pamumuno, malalaking oportunidad sa trabaho, at tagumpay na hatid ng tiyaga. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, violet and navy blue. Kahulugan ng kulay, violet at navy blue, ay nagpapahiwatig ng kalmadong isip, tamang focus, at husay sa organisasyon ng mga gawain. Masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number thirty. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng malalim na pag-unawa, tahimik na progreso, at maayos na daloy ng plano. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and pink. Kahulugan ng kulay, sky blue at pink, ay nagsasaad ng magaan na komunikasyon, maayos na pakikitungo, at pagkakaroon ng bagong kaibigan. Masuswerteng numero, number five, number ten, number twenty-four. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng swerte sa pakikipag-usap, malalim na ugnayan, at harmonya sa mga taong nasa paligid mo. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, purple and silver. Kahulugan ng kulay, purple at silver, ay nagpapahiwatig ng malalim na intuition, koneksyon sa espiritual, at proteksyon sa enerhiya. Masuswerteng numero, number six, number seventeen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, nagpapakita ito ng mas mataas na pag-intindi sa mga nangyayari sa paligid, proteksyon laban sa negatibong impluwensya, at mas matalas na sixth sense. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and white. Kahulugan ng kulay, brown at white, ay nagpapahiwatig ng bagong kaalaman, paglawak ng karanasan, at inspirasyon sa paglalakbay.
Masuswerteng numero, number eight, number thirteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng lakas ng loob sa pagtuklas, oportunidad na lumago, at tagumpay sa edukasyon o karanasan sa paglalakbay. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, dark green and white. Kahulugan ng kulay, dark green at white, ay nagpapahiwatig ng disiplina, integridad, at paninindigan sa pangako mo sa sarili. Masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ipinapakita ng mga numerong ito ang resulta ng tiyaga, respeto sa mga alituntunin, at pagpapahalaga sa tungkulin. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and purple. Kahulugan ng kulay, pink at purple, ay sumisimbolo ng malikhaing enerhiya, pagiging bukas sa pagbabago, at kakaibang ideya na may potensyal na magtagumpay. Masuswerteng numero, number thirty-four, number sixteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng inspirasyon para sa pagbabago, tagumpay sa orihinal na ideya, at pagiging kakaiba na hinahangaan ng iba. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and blue. Kahulugan ng kulay, green at blue, ay nagsasaad ng malalim na emosyon, pagiging sensitibo, at gabay ng mga pangarap sa direksyon ng buhay. Masuswerteng numero, number twenty, number twelve, number thirty-one. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng panloob na paglalakbay, inspirasyon mula sa damdamin, at abot kamay na katuparan ng mga pangarap.